Hello po sa inyo, nandito po ako live na live sa bahay ng tita ko. At dito na rin po ako natutulog at nakikikain. Well, ito po yung mga dinidesign nyo tuwing Pasko nyo. Ito po. Yan. Christmas tree. Mga Santa Claus. Mga rebulto na about kay Jesus daw. Ayan. Well, ang Pasko nyo talaga, no, about sa mga pagdidesign tsaka pagbibigay ng mga mamahaling regalo at kung ano-ano pa. Mga putukan, mga ano-ano pa mga kainan. Well, for me, yung tunay na Pasko talaga, dapat hindi ganun eh. At saka sana, inaaraw-araw ang Pasko. Dapat ang Pasko ay ang pagmamahalan sa isa't isa at peace. Yan ang tunay na diwa ng Pasko at magugustuhan nyo ng Ama. So, ayun lang. Out na. Bleh.